Hi guys! Welcome back to my channel. So, final duo na ang hinahanap ni Kuya ngayon sa P B B house. So, marami nag-e-expect na si Bianca at si Dustin ang magiging final duo hanggang big night. So, abangan na lang natin yan guys. Sa kabilang banda, nagpasalamat ang napakaganda at sexy mami ni Bianca De Vera sa sumuporta sa anak. Hindi niya naman diniretso, pero thankful din siya sa DustBia fandom na laging sumusuporta sa kanyang anak at kay Dustin, lalo na pag eviction night at nominado ang kanyang anak. Ayan, masayang masaya ang DustBia sa, sa nangyayari sa loob ng bahay na sana nga maging final duo itong si Dustin at si Bianca De Vera. Palapit ng palapit na, patindi ng patindi ang mga challenge ni Kuya para sa magiging final duo. Kaya abangan na lang natin yan guys. At na-miss na talaga ni Bianca itong si Xyriel Manabat kasi nga sabi ni Bianca, si Cyril lamang ang isa sa nakakaintindi sa kanya sa loob ng bahay ni Kuya. Naging malalim ang friendship ng dalawa. Aside from Dustin, si Cyril lang ang pinaka-close daw, sabi ni Bianca kay Kuya nung ma-evict itong si Cyril. Ayan, so yung bonding ni Bianca at ni Cyril tuloy pa din sa outside world pag nakalabas na si Bianca. Pero sabi ng mga DustBia, hanggang big night muna si Bianca sa loob ng bahay ni Kuya. Kaya abangan natin yan guys. Kaabang-abang yan. Basta thankful ang mga magulang ni na Dustin at Bianca sa mga fans nila outside world na talagang pinaglalaban ang DustBia hanggang sa huli. Sabi nga ng mga DustBia fans, gagawin nilang lahat. Lahat-lahat para makaabot si Dustin at si Bianca sa big night. Sana naman yan guys, di ba? Kasi ginagawa naman ni na Bianca at ni Dustin ang lahat ng challenge para sa kanilang mga fans. Pero di nila talaga alam na lagi silang trending sa outside world, di ba? Wala naman kasing kaalam-alam yung housemate sa mga nangyayari sa outside world. Kaya konting pasensya muna at naglalaban muna ang DustBia para sa kanilang pangarap sa loob ng bahay ni Kuya. So guys, todo suporta pa rin tayo sa DustBia hanggang big night kasi ginagawa din ng mga magulang nila na makaabot sila hanggang big night. Kaya kaabang-abang yan guys kung ano nga ba ang challenge ni Kuya sa mga housemate na natitira, kapuso man o kapamilya. Kaya kaabang-abang ang titindi ng kanilang mga fandom at kanilang mga tag-, mga supporters, mga bigatin, kaya hindi basta-basta ang mga housemates sa loob ng bahay ni Kuya. Praying sa DustBia na makaabot hanggang big night. So yan ang po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli. Bye-bye!